Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas NewsUpdate.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na po ang mga balita sa oras na ito. Barangay chairman sa Libon, Albay, patay sa pamamaril sa unang araw ng election period. May ulat si Leo Sarne.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Patay sa pamamaril ang isang barangay chairman sa Libon, Albay matapos na maghain ng kanyang Certificate of Candidacy kahapon. Sa ulat na nakarating sa Camp Crame, kinilala ang biktima na si Alex Repato, limampu't isa, kasalukuyang chairman ng Barangay San Jose sa naturang bayan. Base sa inisyal na investigasyon, nangyaring insidente bandang alas singko ng hapon kahapon nang papasok na sa kanyang tahanan si Repato matapos na mag-file ng Certificate of Candidacy sa lokal na tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC. Nagtamo ang biktima ng ilang tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan na ikinasawi nito matapos pagbabarilin ng mga hindi kilalang suspect na sakay ng motorsiklo. Agad naglunsad ng hot pursuit operations ang first Albay Provincial Mobile Force Company at Regional Mobile Force Battalion five laban sa mga salarin habang nagsasagawa ng follow-up investigation sa insidente ang Libon Municipal Police Station. Mula sa P N P, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas.
Regional Disaster Risk Reduction and Management Operations Center ng Department of Agriculture pinagana na dahil sa Bagyong Goring. May ulat si Marian Bastasa.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Pinakilos na ng Department of Agriculture ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Operations Center nito para tutukan ang sitwasyon sa mga agri-fishery sector sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Goring. Ayon sa D A, tuloy-tuloy na ang paglalabas nito ng localized advisories para sa L G Us, mga magsasaka pati na sa mga mangingisda, lalo sa mga inaasahang tatamaan ng bagyo sa Northern Luzon. Nakikipag-ugnayan na rin D A sa mga counterpart nito sa L G U level at iba pang regional D R M-related offices para sa monitoring ng banta ng bagyo. Kaugnay nito, tiniyak naman ng D A na nakaimbak na sa ligtas na mga pasilidad ang mga binhing palay, mais, mga gamot at biologics para sa livestock at poultry. Ito si Meran Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
Bagong estratehiya kailangang ilatag ng gobyerno para mapalakas pa ang sektor ng agrikultura. Para sa detalye, narito si Kathleen Forbes.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Naniniwala si Deputy Speaker at Batangas Representative Ralph Recto na kailangan ng bagong estratehiya ng pamahalaan para mapalakas pa ang agriculture sector ng bansa. Sa isang panayam, sinabi ni Recto na kailangan amyendahan ang mga batas na patungkol sa naturang sektor para mapalaki ang produksyon ng mga magsasaka at makapasok ang pamumuhunan mula sa pribadong sektor. Punto ng kongresista, ang sektor ng agrikultura ay nag-eempleyo ng thirty percent ng mga manggagawang Pilipino, ngunit nasa eight percent lamang ang kontribusyon nito sa G D P.
Halimbawa anya nito ang pagpapahintulot sa pribadong sektor na mamuhunan para magkaroon ng access sa mechanization. Panahon na rin anyang amyendahan ng batas na naglilimita sa pagkakaroon ng mas malawak na lupang sakahan ng mga magsasaka. Sa ngayon anya kasi ang average na laki ng sakahan sa bansa ay one point two ektarya lamang. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Mga empleyado ng gobyerno muling pinaalalahanan na huwag maging suplada at suplado sa pagsiserbisyo sa bayan. May ulat si Alvin Baltazar.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Muling nagpaalala ang Civil Service Commission o C S C sa mga kawani ng pamahalaan na huwag maging suplada at suplado sa mga pumupunta sa kani-kanilang tanggapan. Sa laging handa public briefing, ipinahayag ni C S C Commissioner Attorney Aileen Lizada na sa halip na maging masungit ay dapat maging mapagpakumbaba sa pagseserbisyo sa taong bayan pinaglilingkuran. Isang beses lang naman, ani Lizada, makapaninilbihan ang mga nasa gobyerno at mas maiging gamitin ang gayong pagkakataon para makapagserbisyo ng maayos sa publiko. Bukod sa kapakumbabaan ay nanawagan din si Lizada na pairalin ang integridad sa paglilingkod sa bayan at huwag maging tiwali o kurakot. Dapat aniyang alalahanin na walang pumupunta sa gobyerno na walang kailangan, kaya't may mga nagtutungo talaga sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pakinggan natin si C S C Commissioner Attorney Aileen Lizada.
Ayusin po natin. Huwag na ho tayong yung magiging kurakot. Huwag ho tayong suplado at suplada. Gawin ho natin ang mabuti with utmost humility, integrity, and service as we serve ang bansa.
Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Yan po ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa iba pang NewsUpdate. Ako po si Kate de la Cruz Pilotin. Magandang umaga.